Ako sa Camp Osito Bahian, ang kampo ng 403rd Infantry Brigade ng Philippine Army. Kilala na natin sino to si Colonel Osito Bahian. Ayan. So, para makita natin. Ito yan. Taga Misamis Oriental siya. Active duty siya 01 March 1969. Oh, parang Home Defense Center. 97, 4 the camp. So dito na siya nag-commander siya dito noong sa nasa ano siya Home Defense Center noong araw. Yan. So isa siya sa nag-improve dito sa camp. Then nag-battalion commander siya sa 30th Infantry Battalion. Naambush siya sa may Butuan, no? So meron niya siya anak na sundalo. Pero na-disgrasya sa crash, nag-crash yung kanyang eroplano. Philippine Air Force yun, underclass ko sa Philippine Military Academy. Ano bang maikukwento ko tungkol dito sa kampo na to? So maliban doon sa pinangalan siya kay Colonel Osito Bahian at siya ang nag-improve during his time yung nasa Home Defense Center. Aatras tayo sa kasaysayan ay dito sumuko ang Japanese forces in 1945. So that was sometime in September 8, 1945. Dito isinuko ni General Guakusu Morozumi ang kanyang puwersa sa 31st Division ng Allied Forces sa pamunguna ni General Hutchinson. So dito sila napirmahan sa loob ng kampo na to. So meron silang site na kung saan nakaupo sila sa table. Ito yung larawan na yon at isinuko niya. At nauna ang pagsuko ni Tomoyuki Yamashita, yung Tiger of Malaya, na siya naman ay unang sumuko doon sa Kiangan at dinala siya ngayon doon sa Baguio City. No? At a few days after, about a week, dito naman, nung dito sa Bukidnon. So anong dapat nating alalahanin dito sa kasaysayan? Maliban doon sa pagsuko na yan. So maraming nagbuwis ng buhay sa ating mga ninuno, ng mga guerrilla forces, para maging mapayapa yung lugar, mabawi muli sa kamay ng mga Hapon ang lugar.
Simula nung nagland ang US forces sa Davao, particularly sa Toril, at binawi nila yung Davao region mula sa mga Hapon, dahan-dahan yan. So mayroong iba naman na nanggagaling sa area ng Kabacan at kasama doon ang Moro Bolo Battalion. So pagdating nila sa Maramag ay mayroong tinatawag na Battle of Colgan Woods na kung saan namatay yung isang chaplain habang nag-save ng buhay. Okay, si Father Colgan. So doon sa area na yun, yung woods na yun. So hinahanap ko ngayon, nasaan yan doon, specifically sa Maramag. At hanggang sa niliberate nila yung dito sa lugar na to, at isa sa kampo na kanilang niliberate ay yung sa Casisang Elementary School. So prison camp yan. At malaki ang contribution ng Moro Bolo Battalion kasi tumulong sila dito sa campaign na to. And sa kasaysayan din, ang isang nagngangalang Colonel Wendell Fertig, isang Amerikano na nag-organisa ng iba't ibang mga guerrilla forces dito sa lugar, ay dapat ding alalahanin natin dahil sa kanyang pag-sustain sa effort na dahan-dahan mag-dwindle ang armed group ng Imperial Japanese Army dito sa lugar. So, yan, i-share ko sa inyo tungkol sa aking pagbisita dito sa Camp Osito Bahian, dating Camp Imbalambong. Kung ibalik natin, ay naging kampo ng 31st Infantry Division pansamantala bago sila ibinalik sa United States of America. At tandaan natin sa kasaysayan ay dito nagpirmahan ng pagsuko ng Imperial Japanese Army sa US Armed Forces. At sa ngayon, yung 403rd Brigade ay kinikilala sa kahusayan nito sa pagsagawa ng peace and security operations. Halos mabura ang New People's Army dito sa lalawigan ng Bukidnon at nag-atrasan na ang iba, pupunta na doon sa Maging, sa Lanao del Sur, at papunta doon sa Agusan del Sur, sa mga kabundukan yan. At ito ay attributed doon sa sakripisyo ng ating mga sundalo. So pag-sustain ng kapayapaan, ang hinahanap natin dyan ay paano madala natin iba't ibang mga ahensya ng gobyerno para ma-address yung mga societal issues na ginagamit ng mga komunista para makapanghikayat ng mga tao para sasampa sa armadong grupo. So iyon ngayon ang tinatawag na sustaining the peace na ginagawa ng 4th Infantry Division at in particular dito sa Bukidnon ay ang 403rd Infantry Brigade. Ayan ha, kwento tungkol sa ating kasundaluhan dito sa Bukidnon.